Bakit ba umaakyat ng bundok? Marahil ay pagod na sa mabilis at nakakabinging ingay ng syudad.
Homeless at sa Center Island lang sa lugar din na iyon.
Nitong Hulyo, pumalo sa 7.2% ang inflation sa
Kapansin-pansin ang pagbigat ng trapiko sa Metro Manila, lalo na sa EDSA.
Tataas ang singil sa kuryente ngayong buwan.
May taas presyo ulit.
Pero tanong ng ilan, di ba mas nakakapagod yan? Marahil ay totoo na mas nakakapagod pa to kumpara sa karamihan ng trabaho. Magastos at kung minsan pa, delikado. Ang pagod ay madaling ipahinga. Ang pera ay kikitain mo pa. Pero ang pagkakataong makita ang mundo ay hindi mo na maibabalik pa. Malawak ang mundong pinagkaloob sa atin. Sayang naman kung di natin to sisilipin. Marahil ay pagod ako, pero hindi ang katawan ko. Pagod na sa mundong nakasanayan, sa apat na sulok ng mundong aking ginagalawan. Sa kalsada papunta sa trabaho o sa mall na gawa lang din ng tao. Paminsan-minsan, masarap din kumawala dito at lumabas sa nakasanayang mundo. Wala kang ibang iintindihin kundi ang sunod na tatapakan mo. Tahimik at payapang mundo. At i-enjoy ang ganda nito. Marahil ay hindi ka makikita ng mundo pag nasa taas ka nito. Pero makikita mo kung gaano kaganda ang mundo pag akyat mo dito.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon at nalulunod sa